Kanina nga ay natalo ang Los Angeles Lakers sa Houston Rockets sa score na one hundred nineteen to one hundred fifteen. Sa kabila ng kanilang pagsisikap na makabawi mula sa twenty-two points na kalamangan ng Rockets, hindi pa rin nagtagumpay ang Lakers na maagaw ang panalo. Maraming tagahanga ang nadismaya kay head coach J J Redick at sinisisi siya sa pagkatalo ng kupunan. Ayon sa isang tagahanga, isa raw si Coach J J Redick sa worst sidelines out of bounds coach in a clutch time na nakita niya sa kasaysayan ng N B A. Naniniwala rin ang fan na ito na may chance sanang manalo ang Lakers kung pinaglaro ni Redick si Dorian Finney-Smith sa huling anim na minuto ng ikaapat na quarter. Dagdag pa ng tagahangang ito, dapat ay hindi lang nag-focus si Redick sa small ball rotation. Anya, dapat daw ay pinaglaro din si Koloko ang kanilang sentro upang makatulong sa depensa at rebounding. Sa pagkatalong ito, bumaba ang record ng Lakers sa twenty wins at fifteen losses sa unang thirty-five games ngayong season na naglagay sa kanila bilang ika-fifth seed sa Western Conference. Bagamat nanalo sila sa pito sa huling sampung laro nila, hindi pa rin matatag ang kanilang performance sa mga road games kung saan may record silang eight wins at ten losses sa eighteen games nila sa labas ng Los Angeles. Susunod na makakaharap ng Lakers ang Dallas Mavericks sa Wednesday. Magiging mahalaga ang larong ito upang makabawi sila mula sa pagkatalo sa Rockets at mapanatili ang kanilang posisyon sa playoff race sa Western Conference. Sa kabilang banda, kahit na nagkaroon ng magandang laro ang Lakers sa mga nakaraang laban, patuloy pa rin si Rob Pelinka sa pakikipagnegosasyon sa ibang mga team. Nakikita niya ang pangangailangan ng koponan na mapalakas ang kanilang lineup lalo na sa front court. Sa laban nila kanina laban sa Houston Rockets, nahirapan sila kay Steven Adams tuwing nasa loob ito ng court. Dahil dito, malinaw na kailangan ng Lakers ng isa pang legit na big man na makakatulong sa kanilang depensa at rebounding. Ayon sa mga balitang lumabas, handa umano ang Lakers na i-trade si Jared Vanderbilt, Gabe Vincent at ilang first round picks kapalit ng isang magaling na center. Isa sa mga pangalan na nauugnay sa trade talks ay si Nick Richards ng Charlotte Hornets. Si Richards ay maaring maging malaking tulong sa Lakers dahil sa kanyang solidong depensa. Sa kasalukuyan, nag-average siya ng ten points, seven point six rebounds at one point two blocks per game. Kung maisasakatuparan ang trade na ito, malaking posibilidad na mapalakas niya ang frontcourt ng Lakers at madagdagan ang kanilang tsansa na maging mas kompetitibo sa liga. Samantala, tinambakan ng Sacramento Kings ang Golden State Warriors sa score na one hundred twenty-nine to ninety-nine, isang panalo na nagpalakas sa kanilang posisyon sa Western Conference. Pinangunahan ni Malik Monk ang Kings sa kanyang standout performance na may twenty-six points at twelve assists.
Conference.
Nagpakitang gilas din si Domantas Sabonis na muntik nang mag-triple-double matapos magrehistro ng twenty-two points, thirteen rebounds at seven assists. Sa kabila ng pagsisikap ni Stephen Curry na umiskor ng twenty-six points at magdagdag ng seven rebounds, hindi ito naging sapat para dalhin ang Warriors sa panalo. Hirap pa rin ang Warriors sa consistency ngayong season, dahilan kung bakit bumagsak sila sa ikasiyam na pwesto sa Western Conference standings. Ang pagkatalong ito ay patunay ng malalaking hamon na kinakaharap ng Warriors ngayong season, lalo na't maraming koponan ang nagiging mas kompetitibo.